Abay, binabato na ng putik ang dalawa nating paboritong babaeng with balls, si VP Sara at si Super Ate to the President, Imee Marcos. Sabi nitong witness neto, sino ba yan? Alias Ray ba yan? Sa Senado, na nung palabas daw ng premises ni Pastor Quiboloy, eh ito daw si Inday Sara at sa PRRD ay merong bit-bit na barel na ibinigay sa kanila ni Pastor Quiboloy.
Inday Sara, Inday Sara. Inday Sara. Inday Sara. Kuha mo na kag isa ka bag nga pusil.
Unsa man negosyo ana nila duna sa Mountain Mountain? Gun store?
<laughs> Oo nga naman. Ano akala nila sa Prayer Mountain? Gun store. So tama naman ang sagot ni Inday Sara, hindi niya siniseryoso yung mga ganyang paratang. Pero alam niyo ba, itong alias Ray neto, abay sinungaling. Dahil meron siyang earlier recorded video na panay puri ang puri niya kay Pastor Quiboloy. Nako, pinupuri to the high heavens itong si Pastor Quiboloy, no? At saka ang storya pala niyan, eh talagang napaalis siya sa kanyang trabaho. So talagang meron siyang kinikimkim na galit at kaya naman parang unbelievable naman yung mga sinasabi niya doon sa Senado. Eh alam niyo naman na ngayon, sa panahon na talagang mahilig magbato ang kung sino-sino, eh 5-5 na po pwedeng bayaran, no? Para lang magtestigo. Pero maganda po dyan, itong recorded video nitong alias Ray Neto na pinupuri niya si Pastor Quiboloy, siyempre, kinokontradict niya yung mga di umano yung mga illegal na ginagawa naman ni Pastor, no? So kapag ganyan, na may dalawa siyang ganyang video, ibig sabihin, sinungaling at hindi dapat paniwalaan dahil siya mismo ay hindi kapani-paniwala. Now, binato rin si Super Ate to the President, Imee Marcos, dahil nga pinupuntirya niya yung AKAP. Ay hindi rin niya alam na bigla palang merong 26.7 billion na AKAP na ito ay wala dun sa proposal ng Malacanang na ang tawag ay National Expenditure Program. Wala ito dun sa bersyon ng House na inapprove ng Kamara de Representantes sa plenary. Wala rin ito sa bersyon ng Senado na inapprove. At bagamat pinirmahan nila yan, ang pirma ay electronic signature, dapat ilalagay doon sa BICAM. Pero mukhang naisingit nga itong AKAP sa BICAM. Abay, binato siya ng mga kongresista ngayon. Ang sabi, eh ikaw nga, nagpa-realign ka ng bilyones na pondo galing sa 4Ps. Nais mong bawasan ang mga natatanggap na ayuba ng mga pinakamahihirap daw na mga Pilipino. Well, sumagot po si Super Ate. Alam niyo po talaga, kahit anong paratang naman, basta ikaw ay nasa punto ng katotohanan, eh hindi ka tatablan. Ano palang nangyari? Aba, noong 2022 budget pala ng DSWD, 45% pa lamang ang kanilang nagagasta. At ito po ay nalaman nila nung hearing ng 2023. So anong ginawa ni Super Ate to the President?
Kesa naman bumalik yung pondo na para sa ayuda sa general funds, kasi ganun po yun. Pag hindi mo nagasta ng taon yan, babalik yan sa Treasurer ng Pilipinas at hindi na ba magagamit ang programa. Ang sabi niya, gastusin na yan sa ibang programa ng DSWD din. Kalahi, SIDS, sa Quick Response Fund at saka sa AICS. Dahil kung hindi po niya linipat yan, babalik at babalik sa general funds. Tapos, nagkaroon din ng pagbabawas daw sa AICS na 5 bilyon, no? Pero ito po ay rinekomenda ng Senado, pero ang BICAM po ang nagtanggal nito dahil nga po nagbigay sila ng priority sa COVID. So hindi po totoo na siya nag-realign. Siya nga po ang naglagay sa Senate version ng 5 bilyon na AICS na natanggal dahil sa kakulangan ng pera dahil nga po sa kakagaling lang natin ng COVID. Ibig sabihin po niyan, talagang panahon na ng batuhan ng putik dahil talaga pong lumalabas ng katotohanan na yaang People's Initiative na yan ay talaga namang bribery initiative at politicos initiative. Well, ngayon, sinasabi nila na parang may compromise na ng Senado at ang Kamara as lawmaking bodies, e gagawa ng ordinaryong batas, tapos isusumite nila sa taong bayan yung kanilang pinagkasunduan para ratipikahan sa isang plebisito. Yan po yung tinatawag nilang Bernas Formula. I disagree po. Ako po ay nag-aral ng aking constitutional law at nagturo rin ng constitutional law sa UP. Ang naging teacher ko po dyan sa constitutional review, eh sa tingin ko ay pinakamagaling na constitutionalist ever, si Vicente Mendoza. At kagabi nga po sa birthday ni Justice Victorino ay kami nagkita rin. Ang posisyon po namin ni Justice Mendoza, tatlong pamamaraan lang po ang pupwede para amendahan ng saligang batas: Constitutional Convention, Constituent Assembly, at People's Initiative. Yung ginagawa ng Kongreso, sa tingin namin, tinatrato nilang ordinaryong batas ang proposed amendment sa economic provisions ng Constitution ay unconstitutional. Bakit? Hindi po yan Constituent Assembly. Ang Constituent Assembly po, hindi gumagana bilang ordinaryong Kongreso ang ating Kongreso. Kung hindi, yan po ay non-legislative function. Kaya kinakailangan magkaroon ng joint assembly at dyan po sila magpo-propose ng mga amendments, no? Tapos dapat separate voting. Para po yung SONA, no? Di ba pag SONA, joint session sila, pero nagde-declare ng quorum ang Senate President, nagde-declare ng quorum ang Speaker. So dapat ganyan po yan dahil yung Constituent Assembly, hindi po sila umuupo bilang Kongreso. Umuupo sila bilang Constituent Assembly na special assignment ng Kongreso, pero hindi po yan lawmaking. Pero pag-usapan po natin yan sa mga susunod na panahon. Ang importante, abay kinakailangan Itaguyod natin ang katotohanan sa mga putik na binabato dun sa dalawang babae with balls. At ako pa rin, no? Ako eh, kung merong magsasaksid na presidente, ako po ay para kay Inday Sara for president at Super Ate to the President, Imee Marcos for Vice President. Bagamat, pareho naman silang nagsasabi, napakaaga pa. Kaya nga hindi nila maintindihan kung bakit si Mr. Speaker napakaaga mangampanya at manira ng mga posibleng katunggali, eh ang tagal-tagal pa ng 2028. 2025 muna tayo.